Isip na ikaw, na siya lang magsisit up. Good. Huwag mo siyang bigyan ng pagkakataon na siya lang mag-sit up. Good. Sige. In, in step. Good. Good. Ops. Distansya mo bago bumitaw. Good. Ikot sa kabila. Nice. Sit up okay. Agad. Balik sa number one. Jab ulit. Okay. Dasal muna. Dasal muna. Dasal. Huwag yan ang wag na wag mong walain. Yung pagdadasal bago ka lumaban. Bago sparring. Gawin mong kasanayan. Time? Okay, time. Okay. Uno. Galaw ka. Good. Distance mo na. Huwag ka bumato na hindi na. Ano. Gamit slip, slip. Good. Nice. Huwag mo ibaba ang kamay. Huwag ibaba ang kamay. Good. Ayan mga lods, uh, tune up ni uh, Boxer one. Ayan. Ops, galaw. Huwag ka pumirmi dyan. Galaw, galaw. Paumpisa lang eh. O, galaw. <clears throat> Wave, kung saan ka... La, mamaya na yan. Mamaya na yung ganon. Skill, skill, skills. Galaw, galaw, galaw. Good. Slip ka ng konti. Mahaba ang kamay. Yan, good. Yan. Huwag ka pumi... Galaw agad. Nice. Galaw. Ikot agad. Op, galaw. Yan. Side to side. Huwag ka pumigil dyan. Huwag ka pumigil. Huwag ganon. Gamitan mo ng slip. At saka in... Yan. Ganyan. Pero gamit ka ng, ng slip. Good. Kayo mo ko. Pagtapos suntok, galaw agad. Good. Galaw. Alis ka agad. Galaw. Huwag ka pumirmi. Alis ka agad. Pwede ka sumuot sa kilikili. Tapos angle. Tapos balik ulit, sit up. Slip. Good. Atras. Side. Good. Side. Side agad. Atras. Sit up ulit. Okay, balik. Halika.
Pag, pag angle, pag angle, bato. Kanan, bato. Ha? Hindi ka pwedeng pag angle mo, wala kang gagawin. Ang gagawin niya, tutusukin ka niya ulit. Pag angle, unahan mo agad. Ha? Yun, sit up, sit up, sit up. Saka na yung overhand, gamitin mo yung straight. Okay? Hook, straight. Okay? Gamitin mo yun. Okay? <clears throat> Abangan mo yung counter. Tatlo lang, tatlo lang lagi. Pattern, pattern, yan. Kada galaw, kailangan yun naman bitawan mo. Iba-iba. Okay, time. Ops, galaw agad. Dikit ka sa kilikili niya kapag ganon. O, alis ka dyan, alis ka dyan. Huwag ganon. Counter. Bumato ka. Atras. Ikot. Good. Taas kamay. Set up. Good. Set up ulit. Balik ka ulit sa uno. Pag nakakalimutan, balik lagi sa uno. Jab yon. Huwag ka makipagsabayan ng jab. Dapat may slip ka ng konti. Pasok ka ng konti. Gamitan mo ng paa. Sige, yan. Good. Good. In step ka. Good. Bitawan mo yung straight. Pag nag-hook ka yung paa, dapat pares-pares lagi. Pares-pares lagi. Good. Set up. Dikit. Dikit, sabay. Step back agad. Sit up. Good. Sit up agad. Huwag mo siyang bigyan ng mag-isip na ikaw, na siya lang magsisit up. Good. Huwag mo siyang bigyan ng pagkakataon na siya lang mag-sit up. Good. Sige. In, in step. Good. Good. Ops. Distansya mo bago bumitaw. Good. Ikot sa kabila. Nice. Sit up okay. Agad. Balik sa number one. Jab ulit. Okay. Dikit. Ikot. O jab ikaw naman. Huwag ka muna mag-power-power. Atras. Kuha ang distansya. Sit up agad. Sit up agad. Ikot. Yan. Pag-ikot mo, na, good. Isa pa. Tresin mo. Pag-ikot mo, yun na yun. Okay, ikot ulit. Tapos, balik sa uno, balik sa uno. Good. Nice. Atras. Balik ulit sa uno. Balik sa uno, atras, dikit. Dikit. Okay, sit up. Uno ulit. Ha? Ano yun?
Okay. Sit up. Uno ulit. Uno, uno. May, may, okay. Ikot. O, sit up, balik ulit. Uno. Good. Good. Balik, atras ka. Pahinga, rest. Atras, sit up ulit. Uno. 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 Atras, balik. Ikot sa kabila. Uno agad. Reset. Bam. Isa pa. Bitawan mo straight. Isa pa. Balik, sit up ulit. Sit up ulit. Ikot. Good. Good. Okay, okay lang.
Oo.
Tubig.
Ha?
Tubig.
Okay lang.
Sit up. Doon mo siya kunin. Doon mo siya kunin. Sit up. Ikot. Bang, bang. Bang, bang. Bibitawan mo yung kanan kapag malapit ka. Ha? Pwede ka dito. Sa baba. Okay? Good. Maganda yung laro. Adjust ka lang ng distance. Kulang sa distance, maganda yung bigay. Ha? Slip, slip. Huwag ka mag, huwag ka magbigay ng, ng jab na nakaangat. Slip. Jab, slip. In step ka. Kasi mala, mala, malayo siya eh. Malaki. Ha? Okay. Okay. Huwag kang magsabay ng jab. Mahaba siya. Yung ganyan, oh. Slip ka. Slip ka. Good. Aralin mo. Aralin mo. Good. Ikot agad. Ganyan. Pagbata, pagbitaw niya, ikot agad. Sabay ikaw naman. Good. Good. Huwag mo na hugutin yung straight overhand. Give. At kapag hindi ka susuntok, layo. Pagbalik, ikaw naman. Good. O, suntok na. Huwag mo sayaan. Nagpahinga ka lang ng konti. Good. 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 Huwag mo hugutin. Huwag mo palabasin dyan. Huwag mo palabasin. Okay lang yon. Isa pa. Pag napunta siya sa triangle na yon, sa'yo yon. Huwag mo na siya palabasin doon. Jab, para mapunta siya doon. Jab. Jab. Ayan na, ayan na. Oops. Okay lang yon. Natulak ka niya. Sige. Push mo siya. Huwag kang mag-isabay ng jab. Jab, slip. In step ka. Good. Atras ka, atras. Good, Joshua. Hindi yumuyuko. Tumitingin sa kanya. Good. Good. Saba. Up, up, up. Okay yon. Taasan mo ng konti. Nakil mo. Good. Saba. Good. Up. Atras ka, atras ka. O, reset. Ang kamay hindi pwede baba. Jab. Pressurin mo siya. Pagod ka, pagod rin naman yan eh. Good, atras. Good. Slip. Slip yan. O, bitaw. Ikaw naman bitaw.
Slip, slip, slip. Okay lang yun, Diyos. Ge. Ge. Huwag kayo yumuko. Bigyan mo. Yan, good. Good. Break, break, break. Okay. Time. Mas may hangin ka dyan. Ge, nice. Sit up. Ikot. Pag-ikot, pagbalik, jab agad. Balik ka sa uno. Ge, huwag mo siyang hayaan na ganyan. Sit up. Okay. Good. Dikit ka o lalayo ka, yun lang yun. Pag, pero pag, yan. Pagod na yan, Diyos. Good. Saba. Atras, sit up ulit. Sit up muna. Sit up muna. Sit up muna.
Stop! Stop, stop!
Time, time. Nice, nice, nice.